So ayan mga kawilder, ano, kinalangan na natin kaagad to kasi giba na yung kanyang spring. Ayan, so inagapan na natin ng kalang. At saka ito, ngayon lang natin na video ito ano, kasi <clears throat> nung mga oras na yan palagi na lang nalulubat ang ating cellphone kasi medyo may katagalan na. Ito mga kawilder, ayan ang diferensya niyan, ayun oh. So kanina nakababa na yun doon. Ngayon papalitan ko ng spring, ibinalik ko lang sa dati yung kanyang taas. Kaya nagkalang tayo. Ito yung basihan ng magiging taas niya para magiging original ulit, ano. Ayan, so kinating na rin natin dito mga kawilder. At saka ito dito pinalitan na rin natin. Ayan, kung mapapansin nyo, ayan yung flat bar na yan, bago na yan. So pabilihin na lang natin si Busing, may-ari nito ng tornilyo kasi wala tayong stock na tornilyo ngayon. So ayan mga kawilder, ano, kasi kailangan din to palitan. Wala na eh, durog na. Nasaan na yung dulo ng flat bar? Ito na. Oh, ayan na oh. Yung nakakabit dito. Ayan. Wala na to. Oh. Wala na. Kaya nagiba na rin yung spring niya gawa ng <clears throat> wala nang tibay dito. Ayan. So ito rin mga kawilder, ayan oh, yung ating mga pinagkatingan, ano, ayan. <clears throat> Tsaka dito inispat na rin natin kasi isa rin to sa ano, nagbigay ng kuan, pampahuna, ayan, kaya gumiba siya. Ayan, kaya inispat na natin kaagad. So ngayon lang natin na video mga kawilder, ano. So ngayon naman sinikwat natin dito. Ayan, dito kinalang natin dito at saka dito. Ayan, bago winilding to para nagkadikit, para balik sa original. At saka ito mga kawilder, kung mapapansin nyo, ayan, kinating na natin yan. Ayan. So try na natin paluin kung matatanggal. Di na patagalin. Ayan oh. Oh, kita nyo mga kawilder, talagang ang spring ay mahina na rin. Ano? Ayan. So, ayan. So medyo may kakatingin pa siguro mga kawilder, ano? Ayan. O yun na nga. O ayan mga kawilder, putol din pala dito. Ayan oh. Putol yan. Hindi basta-basta yan mapuputol dapat. Kasi asero yan. Ayan. So ngayon, kakalasin natin ng tuluyan to mga kawilder. Ayan.
Ayan, so stay tuned lang mga ka-welder ha. So ito na mga ka-welder yung ating ipapalit. Ayan. Ayan. So ang bilog nito ay ano lang, three lang, no. Ayan. So mas matibay ito ngayon mga ka-welder. Mataba pati ang ano niya, ayun oh. Yung, yung pinakabakal niya talaga. Ayan. So ikakabit na natin ito mga ka-welder. Pero bago natin ikabit, putulin muna natin, susukatan muna natin doon kung hanggang saan yung ano nito. Ito. Ayan. Ayan, ganyan. Tapos saka natin puputulin. Ayan. Grabe ang tibay nito mga ka-welder, sigurado. Ayan, sigurado ang tibay niyan. Grabe. Ayan, so stay tuned lang mga ka-welder at puputulin natin. So, ayan na mga ka-welder. Ayan, dudublihin natin ngayon ito. Ayan, doble itong na spring. Ayan. Ganyan siya. Kasi pag ito, baka medyo malambot pa. Dalawa para matibay talaga. Ayan o. <clears throat> Okay, kailangan natin dublihin. Dito matibay na to. Oh. Ayan. Ayan, so stay tuned lang mga ka-welder at ating i-welding na, ikakabit na natin to. Kasi baka abutin pa tayo ng bagyo. Ayan. So napakadilim ng panahon, no. Naambon-ambon na. Ayun, no. Maulap. Ayan. So may bagyo, baka abutin pa tayo ng ulan, di pa natin matapos to.
So ayan, tapos na mga kabilder yung ating pagpalit ng spring. Okay na yan. Napakatibay na, doble yan. Ayan o. Doble yan na spring. So yung alignment nito na sidecar, hindi nagbago. Wala pa rin nagbago dyan. Ayan o. So tatanggalin na natin yung kanyang pinakakalang. So silipin nyo muna yung gulong diretso. Ayan. Ayan. Kasi kanina bagsak yan. Nakapagano na ang gulong niya kanina. Ayan, nakahiga na. Ngayon okay na ulit. Ayan, so tatanggalin natin ang kalang. Ayun. Oh. Okay. So ayan oh. Okay, kahit yugyugan, matigas na siya. Ayan. So okay na mga kabilder. Ayan, maraming salamat sa inyong panonood hanggang sa dulo. Thank you and God bless mga kawilder.